Ayan guys, napakaswerte natin ngayong araw na ito dahil nakahunt na naman tayo ng isa na namang hard to find coin sa N G C series. Ang tawag po dito ay one peso coin twenty eighteen Upper Mint Mark N G C series. Ayan, kung makikita nyo at mapapansin sa baryang ito ay talaga namang napaka-rare dahil, uh, yung mint mark po niya ay nakataas. Hindi katulad nung ibang mint mark na makikita natin sa ganitong barya. Ayan, kitang-kita nyo po yung mint mark niya mga kabarya. At ito po ay kasalukuyan pa rin kinukolekta ng ating mga kaibigan, kolektor. At ito po ay may collector's value ng simula fifty pesos hanggang one hundred pesos at pwede pa itong tumaas mga kabarya. Depende po sa kondisyon ng inyong baryang makikita at mahahawakan. Kaya yung mga may ganito po na naitatabi, ayan, napakaswerte po ng mga nakakakita nito dahil bibihira na itong magpakita sa ating sirkulasyon. Kapag nakakita po kayo ng ganitong uri ng barya, one peso, twenty eighteen Upper Mint Mark, ayan, itabi nyo po. At pag may naghanap pong kolektor ay may maibebenta po kayo. At isinare ko lang itong video na ito para malaman nyo po yung mga klase ng barya na nabibili naming mga kolektor. At ito po yung likuran niya mga kabarya. Ayan, kitang kita nyo makinis pa. Kaya mas maganda yung mas makinis ang makuha nyo para mas mataas yung value niya.